Ayan guys, isasalin na natin ang ating bagong gawang dishwashing liquid. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gawin yan step by step. Ayan guys, meron na tayong timba ng tubig. Ang sukat nito guys ng tubig na to is 15 liters na tubig para sa 17 liters yield. Yan, may 10 component siya. At ipapakita ko rin sa inyo kung anong step by step na uunahin natin. Pag nakalagay na yung tubig, kahit tubig sa poso guys, kung anong available sa inyo, basta malinis yung tubig. Yan. Pag nalagay na ng tubig, meron tayong pang patpat. Malinis to guys. Kailangan malinis para yung ano niya hindi siya maka-apekto dito sa ating pag ano natin, para hindi madumi yung ating dishwashing. Yan. Gagamit lang tayo ng surfactant. Ito yung surfactant guys. Kailangan ang pagbuhos nito is kunti, dahan-dahan lang. Pag ganito, paikot-ikot, paunti-unti. Tapos sinasabayan siya ng halo nito. Ayan. Tapos sunod natin ang itong tinatawag natin na foam booster at saka yung ano to, bubble enhancer. Ito, isasabay natin to. Pero unahin muna natin yung ating surfactant. Ito guys, unahin muna natin to. Iset ko muna yung camera para makita nyo. Ayan guys, ilalagay na natin to. Lagyan na, punitin lang natin ng konti dito sa para hindi siya masyadong ano, malaki. Ayan. Unti-unti lang. Ikot-ikot lang guys. Ayan. Wala tayong pambuhos is mano-mano tayo ngayon. Yun. Tapos hahaluin natin siya. Ayan, haluin lang natin ng maigi guys para mas matunaw yung surfactant natin. Para tuloy-tuloy tayo.
Yan guys, kailangan kasi tunawin natin na maayos yung ating surfactant. Yan. Tingnan nyo, makikita nyo, bumubula na siya. Kailangan balibaliktad yung ano, kailangan mahalo siya ng maayos bago natin ilalagay ang ating bubble booster at saka yung foam booster. Sama na yun. Kita mo yan, wala pang ano yan, bumubula na siya. Kailangan maayos yung ano. Yan. Tapos isusunod na natin tong ating dalawa na to. Pag naramdaman nyo na na medyo ano na yung ano niya, yan, sabay nyo na lang. Bubuhos nyo na ito. Foam booster. Sasabay nyo lang maghalo. Para ito yung nagpapabula ng ating dishwashing. Yan, kung napapansin nyo guys, oh. Kailangan haluin natin maigi yung mga ingredients para mas maganda yung kinalabasan ng ating dishwashing liquid. Yan, ubos na. Haluin lang natin ng haluin guys. Tapos isusunod natin yung salt or thickener. Ayan guys, kung nakikita nyo to, ayan. Pag masyado nang mabula guys yung ano niya, yung parang sa pakiramdam nyo na ano nyo na yung mixture niya. Ayan. Kailangan medyo mataas yung layer ng timba nyo dun sa kung ilang litrong tubig para hindi siya umapaw pag bumula na. Ngayon, i-mix na natin yung food coloring natin. Ito, yung ginawa natin na mixture. Yan. Pag okay na yung ano niya, nalusaw na yung ating bubble booster, tapos yung surfactant nag ano na siya, nag-combine na siya. Ganito makikita nyo, sobrang bula. Yan. Ngayon, pag nilagay natin to, hayaan muna natin siya na hindi siya Haluin. Hintayin natin siya na lumubog yung itong ating mixture na to. Na hindi muna siya, kasi mas bubula ng husto yan guys kapag ganito lang ang paglagay nyo. Pagbukas niyo, ano lang, paikot-ikot lang. Ganito lang. Yan. Tapos hahayaan nyo siya na mga 15 minutes bago nyo hahaluin para umano yung bula. Hayaan nyo muna siya. Yan. Ito yung calamansi flavor. Yan. Sinama ko na rin dito yung ano, yung degreaser at saka yung 5-in-1, yung neutralizer, EDTA, antibacteria. Yan, nandito na lahat guys. Tinimpla natin yun para isang buhos lang siya. Ngayon, iwanan muna natin siya guys na mga 15 minutes o tapos bago natin itong lulusawin na yung tinatawag nilang asin, yung thickener. Ito yung panlas na natin kasi para makuha niya yung kulay nito mamaya. Pag lumubog na siya, nawala na yung masyadong bula, pwede na natin haluin yan. Tapos ilalagay na natin yung panlas natin, itong asin. Abangan nyo guys, 15 minutes. Ayan na guys, makalipas yung 20 minutes. Ano siya. Ngayon, ang isusunod natin, itong thickener. Tapos ito na yung pinakalas niya guys na ingredients sa ating dishwashing liquid na gagawin. Set ko muna yung camera para makita nyo kung paano. Lalagay na natin itong thickener guys para matapos na tayo. Natin ang kaunting butas para sasabayan lang natin guys ng halo. Kailangan ubusin natin to para ito na yung pinakalas na ingredients natin. Sabayan na natin siya ng halo para malusaw yung ating thickener.
Ayun guys, paikot-ikot lang hanggang sa malusaw yung ano niya. Ayan. Kailangan simot guys yung ano niya, yung mga laman para yan. Yan na guys, so tingnan niyo yung kulay niya. Oh. Oh. Pag nalusaw na natin yung thickener guys, ay i-ano na natin to. Tatakpan natin yung ano niya para hindi pa yan pwede isalin. Mga isang araw ang ano pagitan bago natin isalin yung ano niya, ating dishwashing liquid. Yan, mapapansin nyo parang matigas na yung ano niya, parang maganda yung pagkahalo natin guys. Yan, ganun lang paghalo. Pasar sa lubong para malusaw yung ating asin. Asin kasi yung tawagin kasi maalat talaga yung guys, pero hindi yan tulad yung asin na nilalagay sa kanin o ano sa mga gulay o ulam. Baka mayroon pa silang nilagay yun na ibang ingredients. Hindi natin pwede gamitin yun sa lulutuin. Ayan guys, so makikita nyo, oh. Oh. Haluin lang natin ang haluin. Tapos pag sa palagay natin na lusaw na yung thickener is tatakpan na natin to. Tapos maghintay tayo ng 24 oras bago natin isalin sa ating mga ganitong pit bottle na lagayan. Kasi may konti na lang to. Ayan. Haluin muna natin. Pagtapos na is tatakpan na sa atin siya. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano ang pagtakip nito. Para tapos balikan natin bukas. Ayan guys, kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video gagawin about sa iba't ibang uri ng mga diskarte at idea sa buhay. Para magkaroon po tayo ng pagkakakitaan, kasi mas maganda yung kumikita tayo kaysa hindi tayo kumikita. Ayan. Ganito lang guys, napaka-basic lang naman ito. Wala kasi akong ibang nakuhang timba na ano. Ayan oh, kung makikita nyo yan oh. Oh. Kunti pa. Malapot na siya guys. Ayan. Ayun oh. Hindi pa ito pwede guys isalin sa ating pit bottle kasi masyado pang mabula. Ang purpose lang kung bakit pinapaabot ng 24 hours yung ano, pagkatapos natin haluin yung ating mga ingredients para wala siyang bula na makikita sa ating ano, ating mixture. Oo, puro lang talaga siya yung ano ng dishwashing. Ayan, kailangan natin haluin. Yan guys, mamaya ipakita ko sa inyo na kung paano ang pagtakip. Plastic lang naman guys, tapos dapat walang singaw para hindi pasukin ng mga insekto. Yan. Kuha muna ako ng patakip guys. Ayan na guys, so ngayon tatakpan natin ito plastic para makita nyo kung paano. Maganda ipasok natin. Kung kasya. Kung hindi naman, ganito lang. Sa labas na. Ito. Yun. Tapos lalagyan natin ng tali para makapix siya. Yan. Fix yung ano niya. Ganun lang guys. Ayan guys, good morning. Nandito na tayo sa bali, bubuksan na natin. Ayan. 24 oras na yung nakalipas. Wow! Ayan guys, yung nakikita nyo. Ngayon magsasalin tayo dito sa ating galon para makita nyo. Set muna natin yung camera. Sasalin tayo. Ating salinan. Ayan guys, gagamit lang tayo nito sa tabo. Ngayon kasi konti na lang ito, lagyan na natin. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Hindi siya malabnaw.
Ganda ng texture niya. Pupunuin na natin para mas maganda. Ayan guys, so saktong-sakto. Oh, diba? Tapos dito naman. Oh. Napaka-basic lang gumawa nito guys. Papansin nyo, hindi siya masyado nang mabula. Yan, salin na naman tayo. Ayan guys, so, yung ginawa natin na dishwashing, ayan, meron pa, marami pa yan guys. Sinalin ko dito guys kasi wala pa yung kaming ano, bali 6 liters nga pala to, yung sa Wilkins. Ayan o. Tapos marami pa tayong isasalin para, ayan. Okay na guys, sana nakakuha ka ng kunting ideya at kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga video gagawin. Napakabango pa guys. Ayan guys, magandang buhay.